Sa pagbisita ni U S Secretary of State Anthony Blinken sa Israel, ito ay nagmarka ng kanyang ikalabing isang bisita sa bansa sa loob lamang ng isang taon. Ngayon sa kanyang pagbisita, dala niya ang isang pag-asa na magtatapos na ang digmaan dahil sa pagkamatay ng mataas na opisyal ng Hamas na si Yahya Sinwar. Pero tila ang pangarap na ito ay mananatili na lamang pangarap dahil sa isang nakakagimbal na balita, isang grupo ng mga Israeli na sinasabing nag-eespiya para sa Iran ang nahuli ng Israeli Defense Forces. Nahuli ng mga militar ang pitong espiya at sinasabing mas marami pang mahuhuli sa mga susunod na araw. Ang mga Israeli na ito ay nakabase sa northern part ng Israel. Sinasabi rin na ang mga ito ay mula sa bansang Azerbaijan na kumuha ng Israel citizenship. Dalawa sa pitong nahuli ay mga minero at ang isa naman ay sundalo na sinasabing naging tagapamagitan at tagakuha ng impormasyon sa militar. Ayon sa tagapagsalita ng Israel, ang mga espiya na ito ay nakagawa na ng mahigit anim na raan na misyon sa loob lamang ng dalawang taon. Talagang nakakagulat na ang mga ito ay palihim na nagtatrabaho bago pa magsimula ang kaguluhan sa Gaza. Ang misyon ng mga espiyang ito at kumalap ng mga sensitibong larawan at mga impormasyon na magagamit nila kontra Israel. Kabilang ang mga plano at mga mahahalagang dokumento. Isa sa mga nakuhanan nila ng impormasyon ay ang Ramat David David Air Base, Golani Brigade Base at ang Bade sa Tel Aviv. At kung titignan maigi ang pattern, ang mga lugar na ito ay ang mga lugar din kung saan tinarget ng Iran sa kanilang pag-atake. Marami silang mahahalagang site na tinarget noong Abril at Oktubre na nagpapakita na mula ito sa mga impormasyon na nakuha nila sa mga espiya. Noong Oktubre lima, dalawang libo dalawampu't apat nagpadala ng rocket ang Hezbollah sa Ramat David Air Base at matapos lamang ang ilang araw, sinunod nilang atakihin ang Golani Brigade Base kung saan nagpadala sila ng napakaraming drones na ikanasawi ng apat na Israeli. At kamakailan nga lang inatake nila ang Gilot Base na malapit sa Tel Aviv. Dito pa lamang makikita mo na talagang sigurado ang Iran sa mga target na kanilang inaatake. Paano nila ito nalaman? Ito ay dahil sa mga espiya. Ayon sa Israel, dalawang Iranian intelligence agency ang may pakana ng mga ito. Pinangalanan nila itong Alkan ay Orhan. Sinasabing kinausap ng spy agencies na ito ang pitong espiya upang magtrabaho sa kanila, kapalit ng pera sa pamamagitan ng isang Turkish intermediary para itong middleman na nagbigay supplies at mga armas sa pitong espiya upang magawa ang misyon.
Ang mga misyon daw na ibinibigay ay depende sa hatid nitong kapahamakan. Mayroon basic risk at high risk, bawat misyon rin ay may kapalit na salapi na depende sa antas ng kapahamakan. Binabayaran daw ang mga spy na ito sa pamamagitan ng cryptocurrencies o minsan ay cash na mula sa Russia. Sa paglipas ng panahon ng misyon at dumarami at nagiging in demand, kaya lumalaki rin ang kabayaran sa kanila. Ang tatlo sa pitong nahuli ay sinasabing pinagplaplanuhan na i-assassinate ang isang Israeli official, pero kalaunan ay nahuli sila at ang pagkakahuli ng mga ito ang naghatid sa pagkakahuli sa iba pang miyembro. Ang pitong espiya ay dinala upang ikulong at imbestigahan. Subalit kung iniisip niyo na diyan na nagtatapos, nagkakamali kayo dahil iyan pa lamang ang unang grupo na nahuli ng Israel. Ang pangalawang grupo ng mga spy na nahuli ng I D F kahapon lamang, kung saan pitong miyembro rin ang sinasabing bilang nito edad labimpito hanggang dalawamput tatlong taong gulang. Ang mga ito ay binibigyan daw ng mga test mission upang pumasa at kung pumasa ay kukunin bilang espiya. Ang mga misyon ay tulad ng pagnakaw ng mga sasakyan, pagsunog sa mga ito, at pagbili ng mga armas. At tulad rin ng naunang grupo, the higher risk, the higher reward ang kabayaran sa kanila. Ayon sa Shin Bet at pulisya, ang mga suspek ay nagplano na patayin ang isang prominenteng alkalde ng Israel at magbomba ng isang sasakyan ng pulisya. Gagawa rin daw sila ng pag-atake gamit ang granada sa isang bahay. Lahat daw ito ay para sa malaking kabayaran at salapi. Kasunod ito ng pagkakaaresto ng pitong Israeli na sinasabing nag-espiya para sa Iran. Talagang matindi ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa matagal ng alitan. Nangako ang Israel na gaganti sa pag-atake ng misil ng Iran sa Israel noong Oktubre uno. Sinabi ng mga autoridad na ang grupo ay pinamumunuan ng isang dalawamput tatlong taong gulang na lalaki na umano'y ni-recruit bilang isang ahente ng Iran. Sinabi rin na ni-recruit ng leader na ito ang anim pang suspek. Ayon sa mga balita, umamin na ang lalaki na nagsagawa siya ng mga gawaing terorismo para sa mga kadahilanang nasyonalista. Sinabi sa pahayag ng Shin Bet at pulisya, ang mga alkalde, opisyal ng seguridad at iba pang prominenteng Israeli ay mga target ng mga ahente ng Iran. Ipinapakita ng investigasyong ito ang mga pagsisikap ng Iran na mang-recruit ng mga mamamayan ng Israel para sa terorismo. Patuloy na magsasama ang mga ahensya ng seguridad ng Israel upang matukoy ang mga aktibidad ng Iran at panagutin ang mga sangkot. Hindi rin karaniwan ang pagtatangka ng Iran na mang-recruit ng mga local operatives, pero napakabihira ang diumano'y pagre-recruit ng mga Hudyong Israeli.
Ayon sa pahayag ng Shin Bet at pulisya, alam na alam ng mga naaresto na ang impormasyong ibinigay nila ay nagkukumpirma sa pambansang seguridad at maaaring makatulong sa mga pag-atake ng misil ng kaaway. Sinabi ng pulisya na binayaran sila ng daan-daang libong dolyar para sa impormasyon at tinawag din ito ng pulisya bilang isa sa mga pinakamalalang kaso na natuklasan. Ang mga pinakahuling pag-aresto ay naganap sa gitna ng mas aktibong pangibabaw at lihim na aktibidad sa pagitan ng Israel at Iran, kabilang ang mga operasyon sa intelligence at paniniktik sa bawat bansa. Pinaniniwalaang nagpasok ang Israel sa mga serbisyo ng seguridad ng Iran na nagresulta sa mga pag-atake at pagpatay. Paminsan-minsan ay nag-aanunsyo ang Iran ng mga pag-aresto sa mga diumano'y ahente ng intelligence ng Israel at ang pagbagsak ng mga diumano'y mga spy cell ng Israel. Bagaman walang matibay na ebidensya. Sa madaling salita, mas lumala ang alitan ng Israel at Iran. Kapwa nagpapatupad ng mga operasyon ng paniniktik at pag-atake sa isa't isa. Kamakailan lamang nahuli ng Israel ang ilang tao na nagplano ng mga pag-atake sa Israel para sa Iran. Sinasabi rin na pinagtangkaan nilang patayin ang isang Israeli nuclear scientist. Subalit nabigo sila at nahuli, sila ngayon ay nakadetained at iniimbestigahan, at kung mapatunayan nga na sila ay gumagawa ng isang paglabag sa kapayapaan ng Israel at kumuha ng impormasyon upang pagmulan ng terorismo, sila ay maaring mahatulan ng parusang kamatayan, or at least maaring matanggal ang kanilang pagiging Israeli citizen. Ang kasalukuyang labanan sa pagitan ng Israel at iba't ibang grupong sinusuportahan ng Iran tulad ng Hamas at Hezbollah ay nag-ugat mula sa isang malupit na pag-atake noong Oktubre pito, dalawang libo't dalawampu't tatlo ito. Ang mga militanteng Hamas ay pumatay ng halos isang libot dalawang daang katao at dinukot ang dalawang daan limampu't isang iba pa na nagdulot ng agarang tugon mula sa Israel na nagdeklara ng digmaan laban sa Hamas. Ang mga pag-atake ng Israel sa Gaza ay nagresulta sa napakalaking bilang ng mga nasawi na umabot na sa higit sa apatnapu't dalawang libo katao batay sa datos mula sa Hamas-run Health Ministry. Ang digmaan ay hindi lamang nagdulot ng makatawid na pagkasira sa buhay ng mga tao, kundi pati na rin sa infrastruktura at ekonomiya ng Gaza. Ayon sa mga ulat, halos animnapu't dalawang porsyento ng lahat ng tahanan sa Gaza Ang nasira o nawasak, nakatumbas ng humigit kumulang dalawang daan at siyamnapu't walong libo't dalawang daan at dalawampung housing units. Ang kabuuang pinsala sa infrastruktura ay tinatayang umabot sa labing walong punto limang bilyon dolyar, nakatumbas ng siyamnapu't pitong porsyento ng G D P ng Estado ng Palestine noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang mga pangunahing serbisyong pampubliko tulad ng kalusugan at edukasyon ay labis na naapektuhan. Halos walumpu't apat na porsyento ng mga pasilidad medikal ang nasira at ang sistema ng edukasyon ay bumagsak na nagresulta sa pagkawala ng pag-aaral para sa anim na raan dalawampu't limang libong estudyante. Sa kabila ng kasalukuyang kaguluhan, may mga pagsisikap mula sa international community upang maitaguyod ang kapayapaan. Ang pagbisita ni U S Secretary of State Antony Blinken ay isang bahagi ng mas malaking layunin upang mapanatili ang dialogo at makamit ang isang ceasefire. Gayunpaman, ang sitwasyon ay nagpapakita ng mas malalim na hidwaan at hamon. Ang pagkakahuli ng mga espiya at patuloy na pag-atake mula sa Hezbollah ay nagpapalalim lamang sa tensyon. Ang sitwasyong ito ay kumakatawan hindi lamang sa isang lokal na hidwaan, kundi pati na rin sa mas malawak na geopolitical dynamics kung saan ang mga interes at suporta mula sa iba't ibang bansa ay nakakaapekto sa kaganapan. Sa huli, ang pagtutulungan at pagkakaroon ng mas malawak na diskurso tungkol sa kapayapaan ay susi upang maiwasan ang patuloy na karahasan at makamit ang isang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Sa huli, ang hinaharap ng Israel at Amerika ay komplikado at puno pa rin ng hamon. Kailangan nilang makipagtulungan, hindi lamang upang maayos ang kasalukuyang sitwasyon, kundi pati na rin upang maiwasan ang anumang posibleng digmaan. Ang papel ng international community ay mahalaga upang muling maitaguyod ang tiwala at kapayapaan sa rehiyon. Sa ganitong konteksto, kinakailangan din ang mas malalim na pag-unawa at pagtugon sa mga ugat ng hidwaan upang makamit ang pangmatagalang solusyon.